May malakas na El Nino na magaganap sa Pilipinas mula sa huli ng 2023 hanggang unang kalahati ng 2024 at sobra itong pinangangambahan ng mga siyentipiko. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ayon sa pahayagang pampubliko ng klima, inaasahan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na maraming bahagi ng bansa, kabilang na ang rehiyon ng Calabarzon, ay magiging bahagi ng pagbaba ng pag-ulan simula pa lamang na Oktubre dahil sa kasalukuyang katamtamang El Nino sa tropical na Pacific. Ayon kay Annalisa Solis, Assistant Weather Services Chief ng PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section o CLIMPS, inasahan na naging malakas ang natural na kaganapan sa dulo ng 2023 at maaaring magdulot ito ng kondisyon ng pag-ulan sa mas mababa na karaniwan hanggang sa susunod na taon. Mula Enero hanggang Marso 2024, inaasahan namin ang pinakamatindi pang epekto ng El Nino na may mataas na probabilidad ng pag-ulan na mas mababa sa karaniwan sa karamihan ng bahagi ng bansa. Sa pangkalahatan, sa panahon ng inaasahang period, inaasahan namin na ang lakas ng El Nino ay magiging mas mataas simula nitong Nobyembre, pahayag ni Solis sa isang forum hinggil sa outlook ng klima noong Miyerkules. Sa kanyang pagsusuri, sinabi ni Solis na patuloy ang El Nino at may mataas na tsansang magpapatuloy ito hanggang sa unang kwarter ng 2024 na may probability na higit sa 70%. Binanggit din ni Solis na ang pinakamataas na punto ng El Nino ay mangyayari sa pagitan ng Nobyembre 2023 hanggang Enero 2024 na maaaring magresulta sa tagtuyot at kawalan ng ulan sa ilang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa pinakabagong pagsusuri ng PAGASA, 28 na lalawigan, kabilang ang Batangas, Laguna, Rizal at Quezon, ay maaaring magkaroon ng tagtuyot habang 45 na lalawigan, kabilang ang Cavite, ay maaaring maranasan ang kondisyon ng drought sa Marso ng susunod na taon. Binigyan din ni Solis ang kahalagahan ng paghahanda para sa mahalagang yugto na ito at ang pag-aaral ng mga hakbang upang maibsan ang epekto ng El Nino sa buwan ng Pebrero, Marso, Abril at Mayo ng 2024. Bukod dito, ipinakita rin ng PAGASA na inaasahan ang pagdating ng 4 hanggang 7 na mga bagyong tropikal hanggang sa katapusan ng taon. Inaasahan din ang mga kanlurang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng mas mataas kaysa karaniwang ulan sa panahon ng southwest monsoon.
Ang kagawaran ng pagsasaka sa Calabarzon ay nagsasagawa ng mga proaktibong hakbang tulad ng pagbibigay ng kagamitang pampagawa tulad ng binhi, materyales sa pagtatanim, pataba at pampaganda ng lupa sa mga apektadong magsasaka. Ang mga ahensyang miyembro ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Calabarzon ay nasa mataas na pag-iingat at isinasagawa ang mga hakbang upang maibsan ang epekto ng El Nino sa rehiyon upang sagutin ang posibleng epekto ng tagtuyot. Itinatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang El Nino team noong Abril na binubuo ng iba't ibang ahensya sa ating pamahalaan. Ang team ay responsable sa pagpapatupad ng mga hakbang upang maibsan ang epekto ng El Nino sa ekonomiya, likas yaman, kalikasan, pagbabago ng klima, tugon sa kalamidad at kapayapaan, pati na rin ang kaayusan. Na kung ating mapapansin, makikita natin sa chart ang outlook ng mga iba't ibang probinsya by the end of March 2024 na maraming mga probinsya sa buong bansa ang talaga namang nasa drought level o matinding tagtuyo sa tatlong consecutive months na wala masyadong ulan na umabot ng less than 60%. At ito ang Abra, Benguet, Ifugao, Kalinga Apayao, Mountain Province, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Bataan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Metro Manila, Cavite, Palawan at Spratly Islands. Habang sa Visayas ay ang Guimaras, Negros Oriental, Bohol, Cebu, Siquijor, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar, Western Samar, Southern Leyte at maging sa Mindanao ay magkakaroon din ng mga tagtuyot sa mga sumusunod na lugar: Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Davao de Oro, Cotabato, Dinagat Islands, Maguindanao, Lanao del Sur, Sulu at Tawi-Tawi. Maging handa sa mga panahon natin ngayon dahil napakadelikado ng ating mga panahon. Uminom ng maraming tubig at laging manampalataya sa ating Panginoong Diyos. Deuteronomio 31 verse 6. Magpakatatag kayo at magpakatapang. Huwag kayong matakot sa kanila dahil ang Panginoon na inyong Diyos ay kasama ninyo. Hindi niya kayo iiwan o papabayaan man. Kaibigan, magpakatatag tayo dahil alam natin kung sino ang nag-aalaga sa atin. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil sa kabila, Panginoon, ng mga hindi magandang nangyayari sa aming tinitirhang lupa, kayo po, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng pag-asa. Tunay nga po, Panginoon, na hindi na maganda ang aming kapaligiran. Tulungan kami na maging handa sa anumang klase ng sakuna at tulungan kami na magkaroon ng pananampalataya ng katulad ng aming Panginoong Kristo.
Purihin ka, O aming Panginoong Diyos, at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong JESUS. Amen.